Sugatan po ang dalawang lalaking kumakain lang sa isang convenience store sa EDSA Quezon Avenue kahapon. Sumalpok at dumiretso sa loob ng tindahan ang isang sasakyan. Gate and driver, aksidente ang nangyari. Kumustahin natin ang sitwasyon doon ngayon. Makibalita tayo kay Oscar Oida. Oscar!
Yes, Maris, kinamusta nga natin kanina yung mga tauhan ng naturang convenience store at hanggang sa mga sandali ito ay tila di sila makapaniwala sa nangyaring aksidente sa kanila. Kuhang-kuha sa C C T V ang pagsalpok papasok ng kotseng ito sa seven eleven convenience store sa EDSA Quezon Avenue. Sa lakas ng pagbangga, tumilapon ang dalawang customer na kumakain lang sa loob ng convenience store.
Nakita ko yung dalawang lalaki, ika-ika na yung isa, parang nabali yata yung paa, tapos yung isa naman ang daming dugo.
Dinala sa East Avenue Medical Center ang mga biktimang sina Mark Anthony Macabasag at John Galito Rebanbosa. Na-discharge naman din sila agad matapos sumailalim sa check-up. Ayon sa ilang saksi, galing EDSA ang sasakyan at kumanan papasok sa kalsadang katabi ng convenience store. Pero bigla na lang daw itong pumasok sa gilid ng tindahan.
Namatay yung makina niya dyan. So, in-start niya ulit. Pag-start niya ulit, yun na, parang naapakan niya yata maigi yung silinyador.
Tumangging humarap sa kamera ang driver na kinilalang si Caria Elora Picson nang puntahan sa Quezon City Traffic Police Station ten. Pero giit niya sa mga pulis, aksidente raw ang nangyari. Bakit daw siya sa parking area ng convenience store nang may bigla raw tumawid sa harap niya kaya siya napahinto?
Pagbitaw niya ulit, siguro yung clutch na ano niya raw, nabitaw niya kagad. Then naikot niya yung manibela padiretso sa seven eleven.
Nangako si Picson sa mga pulis na sasagutin ang gastusin ng mga biktima, gayon din ang pinsala sa convenience store. Ang pamunuan ng seven eleven naman, nangakong tutulungan ang mga sugatan at makikipag-ugnayan din sa investigasyon ng mga otoridad. Sa mga sandali nito, Maris, ay uh, halos di mo na mababakas yung aksidente nangyari. Uh, halos back to normal lang ang sitwasyon dito sa convenience store at uh, hindi mo na nga, kung titingnan mo yon, eh, hindi mo akalaing may ganong aksidente nangyari dito kahapon lamang. Maris?
Maraming salamat, Oscar Oida.